Hi guys! It's our day 25 para sa ating TunaySerye. Kakatapos ko lang mag-wash ng face using Maxi-Peel Facial Wash, and later naman itutuloy ko yung night regimen natin para naman sa next step natin ng Maxi-Peel Exfoliant Solution number 2 and Maxi-Peel Moisturizing Cream. So, nandito ako para i-share sa inyo yung mga positive changes na nangyayari sa skin ko na hindi na siya nagpipeel. And nandyan pa rin yung mga malakas makakoreana dahil sa mga rosy cheeks na yan. <laughs> And natutuyo na din yung mga pimples ko sa forehead ko. And sana matuyo na rin to. At ang next step natin for our night regimen, gagamit tayo ng Maxi-Peel Exfoliant Solution number 2. Mag-a-apply na ako ng Maxi-Peel Exfoliant Solution number 2. 1 to 2 drops is enough. Pero pwede rin 3 to 4 drops basta hindi lang basang-basa yung cotton ball. So, apply na tayo. 1, 2. So, unahin ko muna dito sa aking forehead kasi para mas mabilis matuyo yung pimple ko. And dito na sa cheeks. Kabila. Upward motion pa rin ha. So, ganun lang. At para naman sa ating last step, gagamit tayo ng Maxi-Peel Moisturizing Cream. So guys, mag-apply na ako ng Maxi-Peel Moisturizing Cream. Yan. Again, upward motion. Forehead. Mga. So, that's it. This is it na nga talaga. Ito na yung surprise ko sa inyo and alam ko namang matutuwa kayo and mae-excite kayo kasi ako super excited na talaga ako. Kasi guys, magkakaroon ako ng professional photo shoot and sana po abangan niyo po. Siyempre, kailangan ko talagang paghandaan tong photoshoot na to and hihingi ulit ako sa inyo ng tulong sa pagpili ng mga susuotin kong damit. Kaya po sana matulungan niyo po ako. Thank you! As a bonus to my followers slash supporters, dito sa Maxi-Peel Facebook page ay pwedeng-pwede kayong manood ng photoshoot ko live. Abangan lang yung mga iba ko pang videos para malaman yung mga iba pang magiging kaganapan. To be honest, matagal ko na talagang peg si Ate Marian since nung nagsistart pa lang ako ng photoshoot, ng mga modeling ko, siya na talaga yung peg ko and super happy ako pag na-achieve ko talaga yung peg na gusto ko na ganun na ganun sa kanya. And yung favorite post ko talaga sa kanya yung mga ngiting artista, yung hindi kita yung ngipin, ganto. Tsaka yung nganga pose, ganto. Kaya super happy talaga ako pag na-achieve ko talaga yung peg niya. So, thank you so much guys sa pagsama sa akin tonight and sana po abangan nyo pa rin po yung mga iba ko pang videos. Maraming maraming salamat po and mag-iingat po kayo lagi. Thank you and God bless. Mwah!